Ikaw ba ay kababayan ko dito sa bayan ng Laur? Tapos naghahanap ka ng resort kung saan mag-e-enjoy ang buong barkada at buong pamilya. Sa halagang fifty pesos lang ay maghapon na kayong malayang makakapag-enjoy. Kung night swimming naman ay one hundred pesos ang entrance. Kung mag-o-overnight naman, walang problema dahil bukod sa mga cottage ay meron din silang mga nakalaang kwarto. Kaya tara na, laban na at puntahan natin ang nakikilalang resort dito sa Siclong, Laur, Nueva Ecija. Kasama ang mga sisiw ay pumunta nga kami rito sa Casa Celestine. At dahil na-miss nga namin mag-bonding, syempre pinagsalusaluhan na namin ang masaganang hapunan. Sa mga ganito kasing paraan ay mas naipapaalala sa amin ang kahalagahan ng samahan. Bagamat ang realidad sa mundo ay hindi permanente ang lahat ng taong dumarating sa ating mga buhay. Ang mahalaga ay marami kayong naging karanasan na magkakasama. Katulad ng iba't ibang samahan, darating ang panahon na hindi na magiging katulad nito. Kaya ang mahalaga ay enjoyin natin palagi ang mga oras na tayo'y magkakasama. Punong-puno nga ng kwentuhan at tawanan ang gabing ito. Hanggang sa gininaw na nga ang mga sisiw at hindi na nakuha magtampisaw sa napakagandang swimming pool. Yes po, yaan ang itsura ng swimming pool ng Casa Celestine. Sa mga nagtatanong kung magkano ang overnight dito, meron po tayong good for eight persons for only five thousand pesos lang. Meron ding good for four persons na four thousand pesos lang. Ito nga ang halimbawa ng kanilang five thousand pesos na villa. Maluwag at malinis kaya panigurado komportable kayong mananatili. Nga pala, pinapaabot ng pamunuan kung kayo nga raw ay magdaraos ng mahahalagang selebrasyon, bukas ang kanilang resort para sa inyong mga pagdiriwang. Bakit ka pa nga naman lalayo kung nandito na ang Casa Celestine sa malapit? Isipin mo, for fifty pesos lang ay makakapaligo ka na rito. five hundred pesos naman para sa cottage. At kung magrerenta kayo ng videoke ay five hundred pesos din. Sulit na dahil hindi kayo mabibigo sa ganda ng Casa Celestine. Naging mas masaya at makulay ang aming pagsasama-sama dahil sa napakagandang serbisyo ng pamunuan ng resort na ito. Ito po muli sa S K Philip, isang proud Novo Ecijano at proud Lauriano mula sa barangay ng Canantong. Big shoutout po sa aking kaklase na si Jessa May Lulunan mula sa Team Laban Na. Kami po ay taos-pusong nagpapasalamat. Magkita-kita tayo sa susunod naming video. Hanggang sa muli, paalam, ingat, and God bless. Laban na!